Back.
Yun nga.
Ano, ah? Ang saya mo ah. <laughs>
Ang gaan ng pakiramdam mo. <laughs>
Naisip. Ayun yung una nyo maaalala. Sa unang ano nyo, sip-sip nyo. Game, game, game. Okay, so wala akong plano mag-video, no. Nag-ikot lang kami dito sa McKinley. Tapos nadaanan namin to. Hindi pa kasi kami nakakatikim ni JP nito eh. Medyo pahirapan pang bumili nito sa mall. Ay, mall. Sa grocery. Okay, so mahilig ako sa kape. Medyo mahilig lang kami ng konti sa alak. So bumili kami, 120 lang to. So murang-mura. Ang nakakatawa, biglang sinabi ni ate, may libreng kape, may libreng drinks kada bibili. Muntik na akong bumili lima eh. <laughs> Para sa kape. So, ito yung top 2 seller nila. Si Macchiato. Tignan mo. Ha? Oh.
Totoo ako ha. Mukhang masarap siya eh. Hindi basta-basta libre lang eh na.
Mm.
Ito si mocha. Okay. So frappuccino pala. Akala ko iced lang eh.
Ah.
So ay, iced lang na may whipped cream pala. Iced na may whipped cream. May whipped cream lang sa taas. So, kulit din ng logo eh. Halatang mukhang pamilyar eh.
Ah. Medyo.
<laughs> Starbucks, kabahan ka na ha.
Medyo, medyo.
Yung mga mahilig sa kape at sa alak, oh, magsama-sama. Okay, so, yun lang. Papakita ko din yung lugar. Ang ganda. Tapos, may, ano ba dun? Sige, papakita ko na lang. Walang pastry. Pero may lagayan yata dun. Pero may pulutan. Picnic. <laughs> So, yun lang. Natuwa lang ako. So, gusto ko lang i-share. Tetestingin namin ni JP kung ano masarap. Pero yun nga, top 2 daw to. Macchiato and mocha frappe. Medyo matabang lang konti sa kape.
Sa?
Pero unang inom mo, ang naalala ko, Baileys.
Ah.
Baileys ang dating ah. Hmm? Parang Baileys na medyo natunawan na ng yelo. Ganun.
Oo, lagi namang ice gin eh.
Pwede. <laughs> Ewan ko kung bakit ang saya-saya ko.
And,
Parang gusto ko eh.
hindi, given na 120 yung Emperador kasi.
<laughs> Kape at saka alak eh. Oh, 120 lang pa, no?
Tapos may drinks na worth 100. So parang 20 lang tong mga pinagbibili namin.
Ay, mas masarap nga ito.
Ah.
Mas masarap tong ano to?
Macchiato.
Macchiato, mas malasa siya. Medyo matabang yung mocha.
Eh, caramel daw eh.
Oo. Ayun. Maubos ko eh. Akin yung mocha, di ba?
Ikaw?
Sige, akin yung mocha. Mas masarap naman to. Tinikman ko lang. So, since dalawa lang na-try namin, talagang yung mga, ano ba tawag doon sa Baileys?
Irish cream.
Irish cream with, anong whiskey yun? Basta Irish cream na mga inumin gaya ng Baileys. Ayun yung una nyong ano.
Naiisip.
Ayun yung una nyong maaalala. Sa unang ano nyo, sip-sip nyo. Pwede. Tapos hindi ako nagkakamali, naririnig ko si ate na buy one take one daw. So kung di kayo bibili nito, buy one take one, mura pa rin.
Sulit talaga eh.
Ha?
<laughs> Sulit talaga.
Oo eh, parang gusto ko na nga i-try yung iba eh. Try kaya natin yung iba.
Pwede.
Ha?
Ikaw? Dalawa lang naman eh.
Dalawa na lang eh, no? Tapos buy one take one. Sige, try natin ha. Tanong ko.
Game. Game, game. Game. So, tatry ko ngayon yung mocha.
Mocha, mocha. Sige, sige.
Yun nga, nabanggit ng kuya, matabang. Pero may ano nga.
Nag-hello ba yung alak?
May hello agad.
Hello! <laughs> Oh.
Meron talaga.
Ano ba yun? Pucha, nakakalimutan ko lagi pangalan.
Machiatto.
Machiatto, machiatto.
May yakap eh. <laughs> Yung hello neto, may yakap eh.
<laughs>
Matamis pero yun nga, mas matapang.
Mas wapak. Ah, okay.
So itong mga to considered as cocktail to eh. Kasi may halo talaga eh. Hindi siya coffee drink eh. Kaya baka maparami kayo ah.
Ah, isa-isa lang.
Meron talaga. May tama to pag naubos.
Ah, nag-aabang tayo ng dalawa pang drinks.
Order kami, kinumpleto.
Game, game, game. Okay, so dumating na yung dalawa. Si Frappuccino nila. Ah, frap. Ito yung frap nila. Tsaka itong ano, medyo nakakakabay na sa ibabaw. <laughs> Parang purong shot yun eh, ha? Kaya natin. Mukhang masarap tong ano, tong frap nila. 2018 pa daw to. Ang lugar na to. Hindi lang ako paladaan kasi ng piazza eh. Tapos, yung buy one take one, same. Same flavor kahit magkakapresyo. Akala, normally kasi pag magkakapresyo, pwedeng mamili eh. Hindi. So, same flavor pag naka buy one take one.
So ang ginawa natin,
So, ginawa namin, bumili ulit kami alak. 120. So, libre. May kape at ano na kami. Fundador.
take home. Ano?
Pinaka-trip ko pa rin si machiatto. Tapos ito. Tapos ito. Ito pinakamatabang talaga. Yung mocha pinakamatabang sa panlasa ko.
Feeling ko yung hinuli mo rin yung huling pinakagusto mo eh.
Ito, kinakabahan ako dito. <laughs>
Hindi siya kulay kape.
Hindi siya. Kulay ano siya eh. Kulay pure MP eh. Hindi ko muna haluin ah. Yung ibabaw muna. Back.
Yun nga.
<laughs> So dapat haluin tayo na. Haluin natin ng maayos. Para maging maayos buhay natin. Okay. Ayos to.
Oh.
Tamis.
Wow.
Okay siya.
Matamis dahil.
Ang galing. Ang galing nila ah.
Matamis dahil.
Siguro yung syrup na gamit nila. Ano?
Wala eh.
Hindi ko alam eh. Pero so far si latte and si macchiato. Trip ko.
Oh.
Latte and macchiato. So, yung may hot option nito, may shot daw ng isang shot ng espresso yun. Eh, since puro malamig natin try namin, puro ganun na lang kami. So, kung re-rest back man, tatry namin na lang yung iba. And then, magkaka-pastry in the future. So, hopefully, pag rest back namin may pastry, edi share din namin sa inyo. Okay. So, yun lang. Titikman din ni JP yung ano, para ma-compare. Siyempre, magkaiba kami panlasa eh. So, tignan ni JP.
Yung dating pastry daw.
Okay. Sige. Yung dating pastry daw, may alak din.
Lahat daw.
Pang-alcoholic na <laughs> lugar na to eh. Yung pastries may wine. Basta may alak lahat. Pero in the future daw, wala na. So, normal na pastry na lang. Kasi nga, baka overkill na para sa ibang tao.
Magiging cafe na.
Kung pati yung pagkain, <laughs> may alak. Pero so far, nag-enjoy ako ah. Surprisingly. Ewan ko kung bakit nag-enjoy ako sa Kapitala. <laughs> Hindi pa ako lasing.
Game.
Pwede. Okay, si JP naman ah.
Tayo sa frappe.
Ayan, frappe. Okay, sige.
Hindi mo hinalo. Ah, dito ako. Number 1 to sa akin.
So far, yan number 1 mo yan. Ah, okay.
Ano na eh. Wala nang high.
Ay, mas feeling ko mas magugustuhan mo yung ano, yung latte. Gulat nga ako, hindi ko in-expect kasi di ba tinikman ko nang hindi pa halo.
Makulay eh. Oo.
Di ba? Ba't nakasimangot ka? <laughs>
Hindi, I mean, kung di kami umorder, akala namin ito yung best eh. Ito pa, ito yung sa akin.
Mas, okay. So, top 2 mo yan.
Oo.
Ah, okay. Okay, so number 1 ko yata, ano, ito. Surprisingly. Number 2 ko to si macchiato talaga. Ikaw, frappe and latte.
Tong bago.
Ah, okay. Ayos eh, no? Ayan. Hello, ah, ang saya mo ah. <laughs>
Ang ganang pakiramdam mo. <laughs> Naglalagyan kayo dito, promise.
Ah, ano?
May paglalagyan kayo sa dalawa na to. Sa mga kape, gising kayo paglabas eh.
Ah.
Ito, pauwi agad to.
Okay, yun lang, no? Mabilisan lang to. Talagang unexpected. Talagang nadaanan lang namin. So, nasa piazza to. Hindi ko alam ang store hours nila.
Pero I suggest na i-try nyo. Na natuwa ako. Tanong ko kung hanggang Feb 28 daw. So sana ma-upload ko agad to. <laughs> Para ano, para yung gusto matry yung promo, sayang eh. So, para ma-experience nyo rin. At the same time, parang free. Para sa akin, hindi free yung kape. Parang yung alak yung naging libre eh.
Oo.
Di ba? So yan. So kung mapadaan kayo, I strongly recommend. Try nyo. Ito. Pareho namin gusto ni JP. So I guess ito yung number 1 sa apat.
Surprisingly, masarap lahat.
Surprisingly. <laughs> Kanina, nung hindi ko hinalo, ano eh. Parang nasa inuman talaga ako eh. <laughs> Hanap ako ng ano eh, boy bawang eh.
<laughs>
<laughs> Ayan. So yun lang, yun lang. Thank you sa panonood. Ingat lagi. Chat, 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 chat. So mukhang malakas nga ang tama ng MP. Bagsak, bagsak yung dalawa.